Hindi mo ba nakikita yung buong bahay, ha? Ang daming kalat, ang daming dumi. Tsaka ito, nakikita mo yan, ha? Ngalabahin ko. Bakit hindi mo nilaban lahat?
Tinatapos ko lang po yung mga hugasan, Ate Marimar.
Mo, Shane, napipiko na ako sa iyo, ha? Ano, mas inuuna mo pang landiin tong boyfriend ko kaysa gawin yung mga trabaho mo?
Teka lang, babe. Sumusobra ka na ata. Tinutulungan ko lang maghugas si Shane.
Tinutulungan, ha? Huwag mo nga akong gawing tanga, Francis! Kitang-kita ko yung mga tingin mo.
Ano?
Oh! Shane!
Ah,
An- anong ginagawa mo dito sa bahay?
Marimar, pwede bang makitira muna ako sa inyo? Pangsamantala lang, promise.
Sabi mo?
Okay lang.
Makikitira ka sa bahay? Sa tingin mo, papayag ako?
Ah, babe. Nakita mo ba yung cellphone ko? Ah, sino yan?
Pinsan ko, Francis. At ang sabi niya, dito daw siya makikitira sa atin.
Ano ba? Okay lang. Ay, tumira siya dito. Ang ganda nga eh.
Ano okay, ha? Hindi, hindi ako papayag. Tsaka isa pa, meron pa naman tayong ibang kamag-anak doon, ha? Pwede ka namang tumira doon. Alam mo, hindi ako papayag na dito ka titira sa bahay ko. Ano? Ako magpapalamon sa'yo? Tsaka isa pa, Shane. Wala akong pakialam sa'yo kahit magpinsan pa tayong dalawa. Hindi ka pwedeng tumira dito sa bahay.
Ano ka ba, Marimar? Pinsan mo yan, bisita natin yan. Pwede ba? Itrato mo ng tama?
Sige. Kung gusto mo talagang tumira dito, sisiguraduhin ko sa'yo hindi mo magugustuhan yung dadarasin mo dito. Dahil gagawin ko miserable ang buhay mo. Pag-isipan mo yung sinabi ko.
Ah, ano ang pangalan mo?
Shane.
Ah, Shane. Pagpasensya mo na yung pinsan mo ah. Medyo masungit eh. Pero huwag kang mag-alala. Akong bahala sa'yo dito.
Thank you, Francis.
Tara na. Ihatid kita sa kwarto mo.
Kuya Francis, kape ka muna.
Ay, ako Shane, nakakahiya naman sa'yo.
Kuya Francis, thank you nga pala kasi pumayag ka na patirahin ako dito sa bahay.
Ano ka ba? Okay lang yun. Dapat nga, ako humingi na sa'yo ng pasensya eh. Dahil sa ginawa ng pinsan mo.
Oo nga eh, nagtataka nga ako eh. Bigla naging ganun si Ate Marimar nung mga bata pa naman kami. Siya halos nag-aalaga sa akin eh.
Alam mo, huwag na isipin yun. Pero sarap ng kape mo.
<laughs>
Ginagawa mo, ha?
N- nag nagabot lang ako ng kape kay Kuya Francis.
Bakit? Inutusan ba kitang bigyan mo ng kape yung boyfriend ko? Tsaka isa pa, huwag kang dumidikit-dikit sa kanya. Ano? Huwag mong sabihin nilalandi mo yung boyfriend ko.
Ah, hindi ate, hindi ko nilalandi si Kuya Francis.
Kapal ng mukha mo. Ano, may balak kang agawin sa akin yung boyfriend ko? Alam mo ikaw, kilalang kilala kita. Tsaka isa pa, tigilan mo yung lapit ng lapit ka sa boyfriend ko, ha? Kung ayaw mong masapak kita. Tsaka ito, makikita mo to? Ha? Nakikita mo? Ano to?
Ah, uniform pangkatulong.
Hmm. Ayan. Suotin mo yan. Dahil simula sa araw na to, hindi ka lang basta-basta buwisita dito. Dahil mangangatulong ka sa akin. Alam mo, kung hindi ka papayag sa desisyon ko, pwede-pwede kang umalis dito sa bahay.
Teka lang, Marimar. Sumusobra ka na ata eh. Pinsan mo, gagawin mong katulong?
Alam mo, Francis, huwag ka nang mangialam dito, ha? Tsaka isa pa, dito sa bahay, ako yung dapat masusunod. Kaya ikaw, babae ka, ayos-ayusin mo yung kilos mo. Lumayo-layo ka sa boyfriend ko, ha? Naiintindihan mo ba? Umalis ka sa harap ko. Baka masampal pa kita.
Pasensya na ate.
Babe naman. Pinsan mo, pinagsisilosan mo?
Ikaw, Francis, ha? Tigil-tigilan mo yung mga kilos mo. Kilalang kilala kita. Kaya umayos ka. Tsaka huwag kang masyadong dumidikit sa pinsan ko. Naiintindihan mo?
Oo na. Pero, sa'yo pa rin ako didikit.
Tawag nga ako.
Bakla. Ah, Shane. Tulungan na lang kita.
Ay, hindi na po Kuya Francis. Maunti lang naman po itong mga hugasin eh.
Ah, hindi na.
Kaya ko naman po. Okay lang po.
Francis, ano yan? Oy, ikaw babae ka. Anong ginagawa mo?
Ah, nag... Ni, nililinisan ko lang po itong mga...
Naglilinis, naghuhugas, o nakikipaglandian ka sa boyfriend ko, ha?
Hindi po, Ate Marimar.
Ginagawa mo ba talaga yung trabaho mo dito sa bahay?
Oo naman po.
Alam mo, napipiko na ako sa'yo, ha? Hindi mo ba nakikita yung buong bahay, ha? Ang daming kalat, ang daming dumi. Tsaka ito, nakikita mo yan, ha? Mga labahin ko. Bakit hindi mo nilaban lahat?
Tinatapos ko lang po yung mga hugasan, Ate Marimar.
Alam mo, Shane, napipiko na ako sa'yo, ha? Ano, mas inuuna mo pang landiin tong boyfriend ko kaysa gawin yung mga trabaho mo?
Teka lang, babe. Sumusobra ka na ata. Tinutulungan ko lang maghugas si Shane.
Tinutulungan, ha? Huwag mo nga akong gawing tanga, Francis! Kitang-kita ko yung mga tingin mo. Yung pagiging malapit mo dito sa pinsan ko.
Anong tingin?
At ito namang pinsan ko na malandi, na makate. Nakikipaglapit din dito. Alam mo ikaw, ha? Pikon na pikon na, gigil na gigil na ako sa'yo. Ano pa inaantay mo? Gawin mo na yung mga trabaho mo dito, umalis ka na!
Sige po, ate.
Ano? Kaya mo pa ba? Alam mo, Shane, hindi mo naman kayang pagtiisan yung ugali ko eh. Pwede ka namang umalis dito sa bahay. Alam mo, ikaw, yan ang hirap sa'yo eh. Napakakitid ng utak mo.
Ah, sige na, Shane. Sumunod ka lang sa ate mo. Teka lang, Marimar. Napakasakit naman sinabi mo sa pinsan mo.
Hey, Francis, tigil-tigilan mo ako ha. Wala kang pakialam kung anong gawin ko sa pinsan ko. Pinsan ko yun at may karapatan ako kahit maltratuhin ko siya. Tsaka, akala mo ba hindi ko napapansin ha? Hmm? Hmm? Ang lagkit ng tingin mo sa pinsan ko. Francis, umayos ka ha? Isang beses pa. Sige, isang beses pa. Makikita mo yung hinahanap mo.
Ah, ma'am! Tubig po!
Ay, eto po.
Ay, ma'am. Bago ka po dito, no?
Apo.
Ah, ma'am, mag- mag-ingat ka po sa mga tao dito, ah.
Ah, okay lang yun, kuya. Kaya ko naman tiisin yung ugali ng pinsan ko.
Ay, ma'am, hindi po siya yung tinutukoy ko, eh.
Shane! Shane!
Sige, kuya. Tawag na po ako.
Ah, sige.
Kuya Francis, anong ginagawa mo?
Ah, wala. Binibisita lang kita. Kaya pala, Shane. Di ba, lagi kita pinagtatanggol sa pinsan mo. Sana naman, pagbigyan mo rin ako sa gusto ko.
Hindi pwede, Kuya Francis.
Ano hindi pwede? Tandaan mo. Nang dahil sa akin, nandito ka pa rin. Tara na.
Tulong! Tulong! Ate Marimar!
Shane! Shane!
Tulong!
Hayop ka! Lumayo ka! Ay, naku! Diyos ko, Shane! Ano to, Francis? Hindi ka na ba talaga nadala, ha? Pati ba naman pinsan ko? Walang hiya ka? Hayop ka, hayop ka, hayop ka!
Teka lang, Marimar. Huminahon ka. Wala akong ginagawa sa pinsan mo. Wala akong ginagawang masama.
Alam mo, kitang-kita ng dalawang mata ko kung anong pinagagawa mo sa kanya! Alam mo, Francis, alam nating dalawa na hindi lang ito yung unang beses na ginawa mo to sa mga pinsan ko! Ano? Lahat ng tumitira sa akin ng mga babae, ng mga pinsan ko, kamag-anak ko, mga kaibigan ko! Inaabuso mo! Walang hiya ka! Hindi ko na palalagpasin to, Francis! Sisiguraduhin ko na mabubulong ka sa kulungan! Umalis ka na dito! Umalis ka na! Antayin mo yung kasong isasampa ko sa'yo! Walang hiya ka, hayop ka! Alis! Walang hiya ka! Shane, Shane, sorry ha. Eh, sorry sa lahat ng mga ginawa ko sa'yo. Eh, kilala mo naman ako, di ba? Kahit na dati parang anak na yung turing ko sa'yo. Eh, kaya lang naman ako naging malupit sa'yo eh. Eh, ito yung totoong dahilan. Kasi ang gusto ko, huwag ka tumira dito sa akin kasi alam ko na mangyayari ito. Hindi lang ito lang yung... Hindi ito yung unang beses na may nangyaring ganito dito sa bahay.
Kasi walang hiya yun si Francis. Kaya patawarin mo ako kung pinagmalupitan kita, trinato kita ng parang hayop. Hindi ko ginusto yun. Kasi ang gusto ko, umalis ka sa bahay.
<laughs> Ayos lang ate. Naiintindihan ko po.
Pero hayaan mo ha, hindi na maulit to. Sisiguraduhin ko na mabubulok si Francis sa kulungan pagbabayaran niya lahat ng pang-aubusong ginawa niya sa kababaihan.
Kwento natin to, sabay tayong tumawa. Sa Kismet Ways, lahat ay tama. Kwento natin to kahit